Shout out sa inyong lahat, mga kabindors. Narito na naman tayo sa Holy Spirit Parish upang samahan yung mga bata na magseminar upang marami silang matutunan, mga kabindors. Yan ay ituloy natin ang ating mission sa tatlong bata upang magtagumpay sila sa buhay na hindi na lang ganito ang kanilang kalagayan. Tulungan natin ng lubos para makakuha sila ng kanilang mga certificate at matuto rin sila sa paggalang sa ating dakilang lumikha. Ayan, mga kabindors, samahan nyo kami. Oh, so ano, mga bata, pagkatapos nitong ano natin, itong araw na ito na pagsiseminar nyo, may isa pa.
Opo.
May isa pa. Tapos, ano na ko na kayo, papa-schedule ko na kayo ng kuan.
Hindi po, si Ate Farah po mag-aano nun. Kung makakasagot na po ba kami sa mga tanong, saka po siya po magbibigay ng
Siya magde-decide na pwede na kayo.
Opo.
Ah, okay. Si Ate Para mo ang kakausapin ko doon kung po pwede na ma-schedule kayo.
Opo.
Para maano na, mabinyagan na kayo. At may ano na natin yung requirement dito, madala na natin sa City Hall.
Opo.
Para makuha na yung inyong mga birth certificate. Ayan, hintayin lang natin si Ate Para nyo. Kasi wala pa. So, ano, kumusta ang inyong, ano, yung inyong negosyo ba? Yung inyong, ano, tinda-tinda?
Okay naman po. Mabenta naman.
Ay, maganda. Doon sa pwesto mo, medyo mainit. Ang liit pa ng payong mo.
Opo.
Siguro ang dapat doon, ano, malaking payong. Ano, para mga sakop ka, masakop kayo na nagtitinda kasi ang liit ng payong mo.
Okay lang naman po kasi dun po sa may pwesto namin medyo malilim naman.
Ay, doon sa may kabila.
Opo.
Saka yung payong mo manipis. Kahit na sabihin na natin, eh, nakasilong ka doon sa payong mo, yung ano ng init, yung pinaka-gravity ng init, tagos pa rin doon sa payong kasi napakanipis. May mga payong na makapal, ayan ang hindi tinatagos, tulad ng mga payong na ginagamit ko sa aking pagpapalamig, makapal yun. Kahit nasa loob ka, hindi masyado umaano yung init, yung pumapasok sa'yo. Pero pag ano, tulad ng ginagamit mo, pasok pa rin ang init nun.
Matanong kita, Chris, ano?
Po.
Mayroon ka na ba doon? Yung, ito, bininyagan na kayo, may pangsuot ka na doon.
Pang?
Yung pangsuot mo, di ba sabi ni ate parang puting, Hindi, ikaw babae ka eh.
White t-shirt po. Okay lang naman daw po kung t-shirt lang.
Hindi.
Hindi naman, opo.
White t-shirt, pwede daw, sabi ni ate para mo.
Hindi naman po kailangan mag-dress-dress pa or ano.
Ikaw, Angelo, white t-shirt din, kayong tatlo.
Opo.
Hindi ka na mag ano, pambabae na pansuot.
Hindi na po. Sabi lang po mag-white t-shirt tapos black daw po na pang baba.
Black palda.
Pants.
Palda or pants.
Pants, pwede po. Or palda. Kahit ano po, basta black yung pang ibaba.
Black yung palda o kaya pants.
Apo.
Ah, lahat kayo. Meron na kayo niyan.
Wala pa po. Puro black <laughs> yung damit namin, kuya eh. Yung t-shirt namin.
Hindi yung ay yung pambaba.
Meron naman po silang mga pants na
Pants na itim na pambaba.
Apo.
Tapos ano isusuot yung mga shoes ba? Mayroon na, may shoes na gagamitin.
Black shoes na lang po. Yung ano nila.
O kahit anong shoes, basta na ano mayroon, may shoes.
Opo.
Okay. Hindi ka na kailangan magbago pa ng kuan. Sabihin mo na kakaiba ka. Sabihin na natin eh pambabae yung ano mo, pero puti.
<laughs> Di na po, ano na lang daw, pants na lang, tsaka t-shirt, opo.
T-shirt na lang. Tsaka t-shirt. Ah, okay. Sige.
Basta daw po white eh, na ano, t-shirt. Okay na daw po yun.
Hmm. Kasi kung wala kayo, tulad to, wala kayong ano, no. Anong problema lang yung t-shirt?
Opo, white t-shirt.
T-shirt nila Melyboy at saka ni, ano, pati sa'yo, t-shirt.
Opo. Opo.
Pero yung pambaba, okay na.
Okay naman na po.
May mga ano kayo ron, itim na pants.
Mm.
Eh, nung nakaraan niyang seminar natin, puro kayo itim eh.
Opo, puro nga po itim yung damit namin eh.
<laughs> Mm. Adi yan, ano na lang natin, pag kuan, yan na lang bilhin natin. Yung mga ano na lang, mga t-shirt na puti.
Mm. Tapos yung panyo po, na puti.
Panyo. Tag-iisa kayo noon.
Opo.
Okay, okay, sige.
Ha? Panyo, kailangan yun. Hindi ko alam kung ano eh. Ipapatong ata sa ulo yun.
Ako rin, hindi ko rin alam yon kung anong paggagamitan doon sa mga ganon.
Oo. Ang naalala ko po kasi parang ipapatong daw po sa ulo yung panyong puti.
Mm. Okay, sige, sige.
Sa ngalan ng Ama,
Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
<clears throat> Ayan, muli po, isang makulimlim na umaga pa ba? Lunch na hapon, Afternoon, sa inyo, good afternoon.
<laughs> Lunch.
Tingnan mo, nag-aano na siya kusa. Parang gusto niya na magmadali, no? <laughs> Ayan, tapos na tayo. Balikan natin muna ulit para ma-remind ulit kayo. Ilan yung ating pangunahing dasal?
Lima.
Sige nga po, pakibanggit niyo nga po yung lima na yun.
Pag ang tanda ng krus, Ama namin, Aba Ginoong Maria,
Ama namin. Pag ano po, pag nagdarasal tayo ng Ama namin, kanino tayo nagdarasal?
Sa Diyos.
Diyos.
Ama.
Ama namin.
Ama namin.
Saan? Saan tayo nagdarasal pag ano? Sino, kanino tayo nananalangin pag dinarasal natin yung Ama namin?
Diyos Amang taga
Diyos Ama. Aba Ginoong Maria.
Kay
Mama Mary. Luwalhati.
Sa tat ay
Sa Banal na Santatlo.
Tatlo.
Banal na Santatlo. Tawag doon Banal na Santatlo yung Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Tapos yung sumasampalataya, kabuuan ng pananampalataya ng Katoliko. Doon na lahat. Okay, yung pitong sakramento. <clears throat> Okay, di ba hinati siya sa dalawang salita? Sakra at mento.
Apa.
Ano ba kahulugan ng sakramento pag narinig niyo yun?
Banal.
Banal na tanda ng alin?
Ng pagtanggap ng grasya ng Diyos.
Okay, pagtanggap ng grasya or blessings ng Diyos. Kanino nagmula ang mga sakramento?
Kay Jesus.
Okay. Isa-isahin po natin. Di ba may tatlong kategorya yon? Unang kategorya, pagtanggap.
Apo. Pagtanggap,
Okay, ano yon? Binyag.
Binyag.
Hindi, pagtanggap mo na.
Hindi, pag ano, binyag, kumpil.
Kumpil, ano isa? Banal na Eukaristiya o banal na misa.
Yan, misa.
Banal na Eukaristiya o banal na misa. Tapos, yung dalawa, sakramento ng Tama.
Pagpapagaling.
Ano yung dalawa na yun?
Kumpisal.
Kumpisal at ano yun?
Pagpapahid ng langis.
Saan?
Sa
Sa may sakit. Ayun. <laughs> Yun, natatandaan pa, di ba? Ang gagaling mo. Okay, yung pangatlo, sakramento ng bokasyon.
Bokasyon.
Ano yung dalawa na yun? Kasal pagpapari.
Pagpakasal tsaka pagpapari At o madre.
Okay, ayun. Naintindihan niyo naman ba yun ng mababaw? Nabigay ko naman ba siya ng mababaw? Sabihin niyo sa akin na, "Ate, ang bigat ng bigay mo, ang lalim." Nabigay ko naman ba?
Opo.
Thank you. Okay, dito na tayo sa 10 utos ng Diyos. Alamin natin, sino ba nagbigay sa atin ng 10 utos? Gaano nga ba kahalaga sa ating mga Katoliko o sa inyong magiging Katoliko na malaman ninyo ano ba yung mga kasalanan? Baka kasi yung 10 utos na to, meron na pala kayong nalalabag. Di ba, kung meron nga tayo sa Pilipinas, may commandments din tayo sa Pilipinas, sa community, bawal ka magtapon ng kalat kung saan-saan. Pag hindi natin sinunod, may ano tayo, May multa, yun nga yung mga consequence natin.
Multa.
So, dito, sa 10 utos ng Diyos, pag hindi natin sinunod, syempre may consequence din tayo. At syempre, mas napapalayo tayo sa Diyos dahil nga sa hindi natin pagsunod, nagkakasala tayo. Alamin po natin. Share ko sa inyo ang 10 utos ng Diyos. Ito ay binigay po siya ni Moises sa atin. Ibinigay siya ng Diyos kay Moises. At si Moises yung nagpadala sa atin ng 10 utos na yan. Saan ano na sinulat niya sa bato.
Bato.
Yung hawak-hawak ni Moises. Ayan. Sabi nga po, dapat nating sundin ang 10 utos upang magkaroon ng buhay na walang hanggan. Familiar ba kayo sa word na buhay na walang hanggan?
Opo.
Di ba kadalasan narinig natin, ay, magkakamit tayo ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, pag sinabi ba sa atin na magkamit tayo ng buhay na walang hanggan, ang kahulugan ba nun is, hindi na tayo mamamatay? Okay, di ba nga po, sinasabi na ang kamatayan ang kabayaran ng mga kasalanan. Meron tayong tinatawag na mga kasalanan na nagagawa po natin. Ayan, ang buhay na walang hanggan, makakamtan natin yun sa piling ng Diyos. Siyempre, lahat ng tao na mamatay. Ayan, dun sa piling ng Diyos, kaya sinabing buhay na walang hanggan, wala nang gutom, wala nang hirap. Ayan. Lahat doon, ano, masagana. Wala na tayong aalalahanin. Yun po yung tinatawag na buhay na walang hanggan. Kapag namatay tayo, doon natin makakamit yung buhay na walang hanggan. Yan. Okay, si Jesus, ang 10 utos na yan, ginawa ni Jesus na dalawa. Imagine, ang dami niyan, 10. Lahat yan is kailangan mong sundin. Pero para mas maunawaan, yung panahon ni Jesus, ginawa niyang dalawa. Ba't dalawa? Kasi yung mga 10 na yan, parang inano niya, sinamarize. Yung isa para sa Diyos, yung isa para sa kapwa. Sabi nga po, hindi tayo binibigyan ni Jesus ng bagong utos, kundi bagong espiritu ng pagsunod sa 10 utos. Para mas maunawaan natin, kanino ba talaga tayo dapat, paano ba natin mauunawaan yung 10 utos? Ano ba yung utos na yun? Para kanino ba? Kaya sabi ni Jesus, para sa Diyos, para sa tao, para sa kapwa.
Yan, kasalanan. Ang kasalanan ay pagsuway po sa utos ng Diyos. Lahat ng kasalanan, kinalooban ng pag-iisip o kalooban. Meron kasi tayong tinatawag na original na kasalanan. At saka, meron tayong tinatawag na personal na kasalanan. May dalawang uri po ng kasalanan, binyal at mortal. Pag sinabing binyal, yung kakapanganak mo pa lang, hindi ka pa nabibinyagan, meron ng kasalanan tinatawag. Pag sinabi namang mortal, aware ka na nakasalanan siya.
Opo.
Parang alam mo na nagsinungaling ka, alam mo nang masama magsinungaling, pero nagagawa mo siya. Ayan, yung binyal is, bago pa lang tayo nabinyagan, meron na tayong minana, original sin na tinatawag. Yun nga po, minana natin sa ating unang magulang na sina Eva. Okay, yung mortal is aware ka. Kahit na sabihin mo, ay, white lies lang naman yon. Paano ba sinasabi na white lies? Yung iba kasi sinasabi, hindi naman yan mabigat na kasalanan kasi white lies. Pero, again, kasalanan pa rin po siya. Halimbawa sa white lies na sinasabi, madalas ginagawa ng mga bata, or baka ilan sa inyo, ganun. Ano kaya yun? Yung halimbawa yung parents ninyo nangungutang sa Bombay. Tapos sasabihin ng parents mo, oh, mamaya may maniningil na Bombay, huwag niyo sabihin nandito ako ah. Kahit nandun yung parents mo, sinabi mo dun sa naniningil sa kanya ng utang, na wala siya. Ibig sabihin, yun po yung tinatawag na white lies. Kasalanan pa rin po yun. Nagsinungaling ka pa rin. Eh, walang mabigat o magaang kasalanan. Kung kasalanan ay hindi dapat, ay kailangan talagang iwasan. Ayan. May tinatawag tayong konsensya. Ayan, alam na alam mo na yan. Yung konsensya, yun yung tinig ng Diyos na nagtuturo sa atin gumawa ng tama at umiwas sa masama. Halimbawa, may nagawa tayong kasalanan na mabigat or magaan man, is, ano, imagine niyo minsan nangyayari to sa inyo, parang nakukonsensya kayo, parang na, ano, parang masama ata yung ginawa ko kanina. Parang nasagot ko ata yung magulang ko. Parang kinupit ko ata yung hindi ko dapat kuhanin, parang ganun. Yan po. Tinig po yun ng Diyos, yung konsensya natin, para tayo ay mapabuti. Umiwas tayo sa mga kasalanan. Meron din tayong kabutihang asal. Alam niyo ba ang kabutihang asal ipinagkaloob na sa atin yan ng Espiritu Santo? Yun po yung kilos natin. Ang dali mong sabihin, may mabuting asal ako, pero meron ba talaga? Nakikita ba yun sa kilos mo? Sa gawa? Ang nakikita ba yun sa pananalita? Sasabihin mo na, ay, mabait kaya ako, ganyan. Pero yun pala, nagmumura. Hindi siya tinatawag na kabutihang asal. Kabutihang asal ay yung ugali na talaga natin, na taglay po natin mula sa Espiritu Santo.
Yan, may apat na kabutihang asal. Kung kayo, ganito kayo, very good. Kung meron kayong kahinahunan, katarungan, katatagan, tsaka pagtitimpi. Madalas, eto yung mga tao, no? Sa pagtitimpi, tsaka kahinahunan, napakahirap talaga.
Hmm?
May time kasi na kapag yung sobrang galit ka na, hindi mo siya makontrol. Kahit naman kami, ganun din naman, may time na, no?
Opo. <chuckles>
Yun nga. Yan. Theological, yung tatlo siyang kabutihang asal, pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Unang-una, kaya tayo nagkakaroon ng kasalanan dahil ito sa kanya, bisyo. Yan, yung, ano ba yung mga bisyo na aware kayo na napapanood nyo sa mga television, ganyan. Baka kayo mga boys nagaganyan, ayos, ganun.
Inom.
Inom.
Tubig po.
Ng alak, ganun.
<laughs>
Parang ayaw niya na sumagot, parang yes. Hindi ko lang sabihin. <laughs> Sige, ayan, may inom.
<chuckles>
Pero, yung ano naman, yung pag-inom, pagda-drugs, ayan, commonly, yun yung mga bisyo ng mga tao. Ayan po. Ayan, yun, ayan kasi nag-uudyok ng masama. Kung nababalitaan niyo sa mga television, yung di ba yung mga nagda-drugs, nakakagawa sila ng hindi maganda, pumapatay ng family, ganyan. Ayan, kaya, umiwas tayo sa mga bisyo. Ito, pitong pangunahing kasalanan. Alam natin kasalanan to, pero may time na parang hindi naman natin aware, hindi tayo aware na, ay, kasalanan pala yun. I-share ko sa inyo. Kasakiman. Ayan, gusto mo sa'yo lahat. Sa'yo lahat ng atensyon. Ikaw yung bida palagi. Ganyan. Di ba sa magkakapatid may ganon? <laughs> Parang may tumitingin-tingin na.
<chuckles>
Ayan, kasakiman. Pagkainggit. Halimbawa, may kinainggitan ka, may gustong-gusto ka, tapos naiinggit ka doon. Kasalanan pala siya. Galit. Lalo na yan. Dami mong pwedeng magawa. Kapag galit, pwede kang, yung iba, nakakapatay sila kapag galit na galit o nakakagawa ng di maganda. Yan. Ito, aware naman na kayo dyan pagkahilig sa laman, yung parang mga pornografiya, ganun. Ayan. Katakawan.
Hmm.
<laughs> Uy, ganito lang ako pero hindi ako matakaw, ah.
<laughs>
Katawan ko lang talaga to. Tama lang. Katamaran, yung, ay, bukas ko na nga lang gagawin. <laughs> Parang, ano ah, kahit hindi kayo tumingin, kahit hindi kayo magturo, tinitignan nyo na lang, ah.
<laughs>
Ayan. Pagmamataas yung ma-pride. Ayan. Yung, kailangan intindihin nyo ako kasi ako yung panganay. Ganon. <laughs> Or ako dapat yung intindihin nyo kasi bunso ako. Okay, yan. Ito na po tayo sa 10 utos. Kaya tayo binigyan ng, alam nyo ba, kaya nagbigay ang Diyos, Diyos Ama ng 10 utos. Kasi nga po, nung panahon ni Moises, yung mga tao noon ay gumawa ng sariling Diyos-Diyosan.
Mm.
Napanood niyo yun?
May hari-hari sila.
Gumawa sila ng sariling Diyos-Diyosan. Tapos, hindi sila aware na masama pala yun, kasalanan pala ang paggawa nun. Tapos, hindi sila nagkakaintindihan. Or may sarili silang Diyos, sinamba nila yun.
Kaya binigay ng Diyos Ama kay Moises, tapos si Moises, pinarating niya sa mga tao. Unang utos. O, para maging familiar kayo, kayo na magbasa.
Ako ang Panginoon niyong Diyos.
Nakikita niyo ba?
Opo.
Ah, sige, sige.
Ako ang Panginoon niyong Diyos, huwag kayong magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin.
Ayan. Ano ba yung sinasabi po ng ano? Ako ang Panginoon mong Diyos, huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ang utos niyan, eto, para mas magaan, hindi na yung para ipaliwanag ko ng mas malalim sa inyo. Sabi ko nga sa inyo, pagagaanin ko yung buhay ninyo. <laughs> Okay, ayan. Ano yung inuutos doon sa unang utos na yon? Yan. Ang Diyos lamang yung sambahin, ang manalig sa Diyos, umasa sa Diyos, at umibig sa Diyos. Yan. Kasi nga po, di ba sabi ko sa inyo, may mga ilang mga, yung mga ipinagbabawal kasi, dito sa unang utos, yung may sarili silang sinasamba. Yung mga atheism, na alam niyo yun? Yung Rizalian, yung parang yung sinasamba nila, hindi nila kinikilala ang Diyos.
Opo.
Meron pa nga Satanians, di ba? Yung ano, sa Satanas, yung parang yung ano nila, God nila.
Mm.
Meron ganon. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan. Ano yung pinagbabawal sa unang utos? Pag-idolize. Ayan. Idolatria. Ano yung idolize? Yung halimbawa, may idol kayo na artista, pinaskill mo na sa buong kwarto mo yung picture ng artista na yun. Hindi pala pwede yun. Yun pala yung ibig sabihin ng unang utos.
Mm.
Kasi nga po, wala tayong magiging ibang Diyos maliban sa iisang Diyos na may tatlong persona natin. Ayan. Pag-idolize natin, mga, diba, yung mga students, mga K-pop, ayan. Mga K-pop, mga Bini ngayon, baka idol niyo yung Bini. <laughs> Ayan. Pag-idolize, meron tayong ina-idol na ano. Kasi hanggang sa dumating sa point na parang gusto mo na lang siya yung makita, ganun. Kadalasan yung mga na-addict sa K-pop, diba? Yung mga, ano, Blackpink, mga ganun. Parang sa sobrang pagka-idolize nila, pansinin niyo yung mga tao, di ba, ang hilig nila pumunta sa mga concert. Di ba, kapag Bini, punta sa mga concert, tapos sa simbahan, napaka-konti. Ibig sabihin, tapos tumitili-tili pa sila dun. Pero kapag nasa misa, ang hinahon na, ang tahimik, parang ganun. Kaya iwasan po natin yan. Sa unang utos, yan po yung ipinagbabawal. Ano pa yun? Pamahiin. Ano yung pamahiin? Yung bawal magwalis kapag gabi. Mga ganon. Tapos pag may patay, bawal magwalis. Hindi naman totoo po yan. Okay. Ano lang po siya? Traditional. Yan. Naniniwala yung ibang tao sa mga traditional, pero nga po, mas maniwala tayo sa Diyos. Kasi hindi naman yan totoo. Ano pa, yung mga mahika. Naniniwala kayo na may himala. Ganon. Sa mga albularyo.
Yan. Sunod yung sakrilehiyo, yung iba't ibang mga relihiyon. Tapos yung, ayan, ateismo, pagsamba sa mga idolo, mga artista. Ayan. Hindi ka naniniwalang may Diyos. Yan po yung ibig sabihin yan. Kaya po, pinagbabawal yan. Kasi ang inuutos sa atin sa unang utos na wala tayong ibang kilalaning Diyos kundi ang Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ayan. Pangalawa, sige nga po, basahin niyo po.
Huwag ninyong gamitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos ng walang kabuluhan.
Ayan, ang daming ganun. At OMG, pag nadulas, OMG, di ba?
Ah, yung kapag nadulas, oo.
Oh my God, di pala siya pwede.
<laughs>
Kasi ang pangalan ng Panginoon ay sacred, banal po siya. Hindi siya pwedeng babuyin. O kaya yung nagpo-promise, o halimbawa, may mga boyfriend, girlfriend, o swear to God, ano talaga, hindi kita lolokohin.
Swear to God. <laughs>
O, swear to God, magbabago na ako sa pagkatapos ng New Year.
<chuckles>
Pinapangako ko sa pangalan ng Diyos, ayan, ginagamit ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. Yan, like for example, yung binababoy yung pangalan ng Diyos, yung pangalan ni Jesus. Kasi nga po ang pangalan nila ay sacred. Tsaka yung promises. Pinagbabawal ang promises kung hindi siya tutuparin. Madalas ganun, di ba?
Opo.
Mga boys. So, <laughs> charot lang.
<laughs>
Ayan. Kaya yun po, hindi natin yun, ano. Ano yung mga utos sa ikalawang utos na yan? Igalang ang pangalan ng Diyos. Kasi nga po sabi ko, sacred, banal. Ayan. Yan po. Tapos, panatilihin ang mga pangako at sumpa. Kapag nag-promise kayo sa parents ninyo, sa friends, sa girlfriend, sa mapapangasawa ninyo, tutupadin po. Kasi, ano eh, ginamit mo yung pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan, pinagbabawal po siya. Yan. Ano yung pinagbabawal? Ang pagsumpa. O sinusumpa ko sa pangalan ng, magbabago na ako. Or hindi na ako mananakit ng kapwa. Yan po. Ang pananumpa na di makatotohanan sa ngalan ng Diyos. Nagpo-promise ka pero hindi mo siya matutupad. Ayan po yun sa ikalawang utos. Ikatlong utos.
Alalahanin ninyo at ipangilin ang banal na misa.
Ayun. Inutos sa atin ng Diyos na magbigay tayo ng oras sa banal na misa. Kailan yun? Sunday.
Sunday.
Ibig sabihin po, kung hindi tayo dadalo sa banal na misa, nagkakasala po tayo. Yun po yun. Ano yung utos dito? Yan. Ang kumalinga sa mga maralita at mga nagdurusa. Yung pag may nakita tayo, i-help natin sila, i-guide natin. Hindi yung, eh, layo ka nga, ang baho-baho mo, di ka naliligo. Parang nanlalait tayo ng mga street children, mga ganun. Mga matatanda sa lansangan. Yan.
Ito rin ay yung sa ikatlong utos na to, ay binibigyan rin din tayo ng paalala na kumalinga tayo sa ating kapwa. At alalahanin din natin yung banal na misa. Napaka-importante niyan. Sabi ko nga sa inyo, matatanggap nyo na yung first com sa pag natapos ang binyag ninyo, first com din kumpil. Yan. Sobrang lucky nyo dahil matatanggap nyo yung tatlong sakramento sa isang day. Tapos, after nyan, pwede na kayo magmisa. Alam nyo ba, pag nag-miss ka ng one mass, ibig sabihin nagkakasala. Sa ngalan ng Ama,
Ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.